Nakakatuwa itong dalawang to. Gusto makipaglaro sa akin. So, ayan. Check natin. Ayan guys, oh. Oh. Yan si Kenma, oh. Oh, nakakulong. Oh, sabi niya, "Pakawalan niyo ako dito." <laughs> Ayan, hindi pa sila maililipat dahil kasalukuyang drying pa tayo doon sa cage. So, ayan, oh. Kagagandang mga pusa, guys, oh. Ayan, at kita niyo naman si Kenma, oh. <laughs> Sad face! Kenma, sad face! Ito naman, gustong laro ng laro. <laughs> Eh, wala nakikipaglaro si Kenma, oh. Eh, Kenma, gusto mo na lumabas? Ikaw, gusto mo na lumabas? Oh, eh, gusto na, gusto na, oh, eh, gusto na, oh. Inaabot yung kamay. Ano na? Akin ang kamay. Uli, oh. Ano? <laughs> Mamaya-maya ang konti, dyan muna kayo, ha? So, yun. Hanggang dito na lang po at maraming salamat. Inaabot ni Kenny Yachi yung aking cellphone, guys. At ayun, hanggang dito na lang po muna uli. At maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye po.